Mao ni ang kwarta karon o mao nay 1,000, no. Mura siya kanang plastic ba ni kikapon nimo, no? Mura siya kanang gamay siya, gamay. Nya lain ang kanang texture, mura siya plastic. Pagkuha gyud nako sa bangko kay nang pag kanang pag-ihap nako ba kay nakulangan og 1,000, niingon ko sa teller, "Miss, kulang lagi nig 1,000." Nya gihap gyud niya utro, sus, ning pilit man di ay. Matarungon nimo kay ang bag-o gani mo pilit ang labo na ang 1,000 daw. Dili pwede pilon sa tunga. Mao na problema karon na ba day kwarta nga di pwede ipilon pilon. Unsa man ning pagsulod sa imong bulsa? Binuang may istorya oy. Tanawa ng 500 ang 50 oh. Kini sila pwede daw ni pilon, pero katong 1,000 dili pwede pilon. Uy, kalain po nang di pilon. Unsa ning pagsulod sa imong bulsa, di ba? Pilon man gyud nato tong kwarta, lukot-lukoton pa mga nato. Sus, Ginoo ko, di na daw pilon kay di daw madawat. Kining 100 okay pa daw ni. Oh. Sulain siya color kung imong mapansin nimo medyo luspad, mura siya kanang Monopoly gani og color, tan-awa ng 50. Lain siya color, nya gagmay siya, medyo gamay siya kaysa normal nga kuan. Nya ang problema man gud, 11 years ago, na ako'y kwarta ba, mga more than 3,000 pa, sayang kaayo kay wala gani nako na gamit. Man gani sa airport sa Manila ning bayad ko sa akong daan nga kwarta, nadawat baya siya ay siguro wala kabantay ang tindira nga daan akong kwarta, gidawat niya siguro sa kabisi niya ba. Wa man po nako tuyo kay wa man po ko kabalo nga di na day dawaton ang daan. Kani adto ko sa bangko kay pakambyuan ta nako ang daan, wa man dawata sa teller kay dili na daw dawaton kay wala na value. Unsang klaseng mga bangko di na mo dawat og kwarta, di ba dapat dawaton man gina nila masipag walay value? 11 years diri man sa Austria dawaton man itong mga shilling sa una o diri lahi na kay kuan, sayang kay 3,000. Kini ba nga 20, unsa man ni, bag-o ni o daan? Naglibog ko. Kay lain man lagi naa po ko'y isa ka 20 diri, lain pod kini 1,000 daan man na wala na gidawat. Sayang kaayo kining 500 o daan po na wala na gidawat. Mao man ay 11 years nga kwarta nga sa una gidala na ako, abi na ko madawat pa. Unya naman po'y 20 diri o kini nga 20 kaila ko daan gyud, pero katong isa ba, unsa man to eh. Wa na lagi gidawat ning mga daan. Taguan na lang ni, i-frame na lang o i-auction later kay naa man po'y mga money collector. So kamong wala nang uli kato inyong mga kwarta nga daan, ayaw niyo dad-a kay usik-usik lang mong dala. Dili dawaton, di man gyud dawaton sa bangko.